Maraming Pilipino, lalo na ang ating mga senior citizen, ang lumaki sa paniniwalang lahat ng gulay ay ligtas at mabuti para sa katawan. Halos araw-araw nating naririnig ang paalala mula sa mga doktor at eksperto na ugaliing kumain ng gulay dahil ito ang pinagmumulan ng bitamina, mineral, at hibla na kailangan ng ating katawan upang manatiling malusog. Ngunit ang hindi alam ng marami, may ilang uri ng gulay na bagamat karaniwang inihahain sa ating mga hapagkainan ay maaaring maging panganib lalo na sa kalusugan ng matatanda. Hindi ito nangangahulugang masama ang gulay mismo, kundi dahil sa partikular na mga sangkap at kemikal na taglay ng ilan sa kanila, o kaya ay dahil sa kondisyon ng katawan ng isang senior na mas mahina na ang resistensya at mas sensitibo sa epekto ng ilang pagkain. Ang dapat nating tandaan, habang tayo ay tumatanda, nagbabago rin ang ating digestive system, metabolismo, at kakayahan ng katawan na iproseso ang ilang uri ng nutrients. Kung noong kabataan ay kayang-kaya mong kumain ng kahit anong gulay nang walang nararamdamang kakaiba, iba na ang sitwasyon kapag ikaw ay nasa edad 60, 70, o 80. At dito pumapasok ang babala na dapat nating pagtuunan ng pansin, may mga gulay na tahimik na nakapipinsala sa katawan, lalo na kung hindi alam ng senior kung paano ito dapat lutuin o kainin ng tama. Kaya ngayong araw, pag-uusapan natin ang 7 gulay na kailangang bantayan ng ating mga lolo at lola, hindi para takutin kayo, kundi para bigyan ng kaalaman kung bakit dapat mag-ingat at paano ito dapat lapitan. Unahin natin ang kangkong, isa sa pinakapopular na gulay sa paboritong adobong kangkong, sinigang, o simpleng ginisang ulam. Sa unang tingin, walang masama sa kangkong dahil mura ito, madaling lutuin, at puno ng iron. Pero ang hindi alam ng marami, ang kangkong ay may natural na kemikal na maaaring magdulot ng pagkakaroon ng parasites o impeksyon kapag hindi lubusang naluto. Ang mga senior na mahina na ang immune system ay mas madaling dapuan ng impeksyon sa bituka, at ito ay maaaring magresulta sa matinding pananakit ng tiyan, pagtatae, o kaya ay dehydration na delikado sa mga matatanda. Bukod pa rito, ang kangkong ay kilala ring nagdudulot ng problema sa mga may gout o mataas ang uric acid dahil sa nilalaman nitong purine na nagiging sanhi ng paminsang pananakit ng kasukasuan. Ikalawa ay ang talong. Madalas nating naririnig na masustansya ang talong at totoo naman yon, lalo na para sa puso. Ngunit ang hindi alam ng marami, ang talong ay naglalaman ng solanine, isang natural na toxin na kapag nasobrahan ay maaaring magdulot ng pananakit ng ulo, pagsusuka, at pagkahilo. Sa kabataan, bihira itong maramdaman dahil mabilis ang metabolismo, pero sa senior na mabagal na ang katawan sa pagproseso ng pagkain, maaaring maging problema ito. Lalo na kung mahilig kang kumain ng prinitong talong araw-araw, maaaring hindi mo namamalayan na dahan-dahan ang sama-sama ang pakiramdam mo dahil sa epekto ng sobrang solanine sa katawan.
Pangatlo ay ang sitaw. Isa itong pangunahing sangkap sa maraming paboritong lutong bahay, gaya ng pinakbet at sinigang na may sitaw. Ngunit dapat malaman ng mga senior na ang sitaw ay may taglay na lectins na, kapag hindi naluto ng mabuti, ay nagiging sanhi ng iritasyon sa tiyan. Ang mga lectins ay protina na hindi madaling matunaw sa katawan at maaaring magdulot ng pamamaga ng tiyan, gas, at pananakit ng sikmura. Kapag ikaw ay senior na may mahina ng panunaw, mas magiging malala ang epekto nito. May mga kaso rin na nagiging sanhi ng hindi maayos na pagsipsip ng sustansya ang sobrang lectins, na maaaring mauwi sa kakulangan sa nutrisyon. Pang-apat ay ang kamatis. Kadalasan itong itinuturing na prutas at gulay sa parehong paraan, pero anuman ang turing natin dito, mahalagang maintindihan ng ating mga nakatatanda na ang kamatis ay mataas sa acid. Para sa isang senior na may hyperacidity o ulcer, ang madalas na pagkain ng hilaw na kamatis o sobrang daming sosawang gawa sa kamatis ay maaaring magpalala ng kondisyon. Hindi rin ligtas ang mga may problema sa bato, dahil ang kamatis ay mataas sa oxalates na maaaring magdulot ng pagkakabuo ng kidney stones. Sa unang tingin, parang simpleng gulay lang na wala namang problema, pero kung hindi ka mag-iingat, baka sa halip na mapabuti ang katawan ay makadagdag pa ito ng sakit. Panglima ay ang pechay. Karaniwan itong sangkap sa nilagang baka o tinulang manok. Masustansya ito dahil puno ng calcium at iba pang mineral, ngunit dapat mag-ingat ang senior citizen na may goiter o problema sa thyroid. Ang pechay ay kabilang sa cruciferous vegetables na may goitrogens, mga sangkap na maaaring makabawas sa kakayahan ng thyroid gland na gumawa ng hormones kung palaging kinakain ng sobra. Para sa mga senior na umiinom na ng gamot para sa thyroid, lalo itong delikado dahil maaaring makialam ang sangkap ng pechay sa bisa ng gamot. Pang-anim ay ang mustasa o mustard greens. Mahilig ang maraming Pinoy dito lalo na kapag ginisang may bagoong o isinasama sa mga tinola. Ngunit tulad ng pechay, mataas din ito sa goitrogens na maaaring magdulot ng problema sa thyroid. Bukod pa rito, ang sobrang pagkain ng mustasa ay maaaring magdulot ng iritasyon sa tiyan, lalo na sa mga senior na may acid reflux o madalas na pananakit ng sikmura. Tandaan, hindi lahat ng gulay ay pwede araw-arawin ng walang limitasyon. At ang panghuli, ang kalabasa. Marahil ito ang pinakanakagugulat dahil kilala itong mayaman sa vitamin A at mabuti para sa paningin. Totoo naman yon, pero may dapat tandaan ang mga senior, ang sobrang pagkain ng kalabasa ay maaaring magdulot ng hypervitaminosis A, o labis na vitamin A sa katawan. Ang sintomas nito ay maaaring pagkahilo, pagsusuka, at pananakit ng kasukasuan.
Dagdag pa rito, mataas din ang starch content ng kalabasa na maaaring magpataas ng blood sugar level kapag sobra ang konsumo, isang bagay na delikado para sa mga senior na may diabetes. Ngayon, hindi ibig sabihin na ang 7 gulay na ito ay kailangang tuluyang iwasan. Ang mas tamang paraan ng pagtingin dito ay moderation o tamang limitasyon, at tamang paraan ng pagluluto. Ang kangkong, halimbawa, ay ligtas kainin kung siguradong lutong-luto at malinis. Ang sitaw, kapag inilaga ng mabuti, ay nawawala ang karamihan ng harmful lectins. Ang kamatis, kapag niluto, ay naglalabas ng lycopene na mabuti para sa puso, ngunit kailangang iwasan ng may hyperacidity. Ibig sabihin, nasa paraan ng pagkain at sa kondisyon ng ating katawan ang tunay na susi. Maraming senior citizen ang nagugulat kapag sinasabihan ng doktor na iwasan ang ilang gulay na akala nila ay ligtas. May mga kwento ng lolo o lola na biglang nagkaroon ng matinding pananakit ng tiyan matapos kumain ng maraming ginisang sitaw, o mga senior na lumala ang arthritis matapos ang halos araw-araw na adobong kangkong. Hindi nila agad maiuugnay sa gulay ang nararamdaman dahil nakasanayan na natin ang pananaw na lahat ng gulay ay mabuti. Ngunit ang katotohanan, kapag umabot na tayo sa mas mataas na edad, ang katawan ay may ibang reaksyon at ibang pangangailangan. Sa huli, ang pinakamahalaga ay ang balanseng pagkain at pagkakaroon ng tamang kaalaman. Hindi kailangang alisin ang gulay sa hapagkainan ng senior citizen. Ang kailangan lamang ay pag-aralan kung alin ang dapat bawasan, alin ang dapat lutuing mabuti, at alin ang dapat iwasan kung may partikular na karamdaman. Ang ating mga lolo at lola ay mahalaga, at ang kalusugan nila ay dapat nating bantayan ng husto. Dahil minsan, ang mga simpleng ulam na akala natin ay walang problema, sila pala ang tahimik na sumisira sa katawan ng isang taong maisla na ang kalusugan. Kaya sa lahat ng senior at pamilya nila, tandaan ninyo ang 7 gulay na nabanggit. Hindi para kayo ay matakot, kundi para kayo ay maging mas maingat. Sa tamang kaalaman, tamang pagluluto, at tamang pag-aalaga, masisiguro natin na ang gulay ay mananatiling kaibigan ng ating kalusugan, hindi kalaban. Sa pamamagitan ng pag-alam kung aling mga gulay ang dapat bantayan, kung paano ito lulutuin ng tama, at kung kailan ito dapat bawasan, maaari pa ring masiyahan ang ating mga mahal na senior sa masustansyang pagkain nang hindi nalalagay sa panganib. Ang kaalaman ay nagiging anyo ng proteksyon, isang kasiguruhan na ang pagkaing inihahain natin ay hindi magiging tahimik na banta sa kalusugan.
Kaya para sa ating mga lolo, lola, at kanilang mga pamilya, naway magsilbing paalala ang usaping ito na ang kalusugan ay hindi lang nakasalalay sa kung ano ang kinakain natin, kundi pati na rin kung paano at kailan natin ito kinakain. Ang mga pagpili natin sa hapag ngayon ay makaapekto sa lakas at ginhawa na ating madarama bukas. Sa pagiging mas maingat, hindi lamang natin pinoprotektahan ang kalusugan ng ating mga magulang at lolo't lola, kundi binibigyan din natin sila ng regalo ng mas mahaba at mas malusog na panahon upang makasama natin. Sa huli, ang pagbibigay pansin sa kanilang pagkain ay isa sa pinakamadali ngunit pinakamakapangyarihang paraan para maipakita natin ang ating pagmamahal at paggalang sa mga henerasyong nauna sa atin.